Talk to Papa.
Batiin natin ang isang magandang umaga. Hindi nakasmile si kuya?
Ay, eh kasi nga, para naman i-smile. Ang aga-aga, ang asim ng katabi.
Bakit?
<laughs> Paano i-smile yan? <laughs>
Hindi. Hindi yun.
Ano?
May na-realize siya.
I mean, ay taray, mga realization sa life. Ano yun?
Alam mo yung na-realize niya?
Oh.
Tumatanda na nga, tumataba pa.
Oo.
<laughs> Di ba? Ano ba yan?
Uy, totoo yun. Madalas namin na pag-uusapan ng friend ko yun, ng mga friend ko.
Oo. Ah.
Kasi habang tumatagal, like, sila nagtatabaan talaga.
Oh. Di ba?
Sabi ko, naku, hindi maganda yan.
Mm. Oh.
Dapat habang tumatanda kayo, dapat dyan gumaganda yung katawan nyo.
Oh. Oho.
Diba? Pa-slim, ganyan.
Mm.
Yan na yung dapat nag-exercise kayo lagi. Eh, yung isa ko, friend, laki ng tiyan.
Yan.
Sabi ko sa kanya, uy, ba't ganyan yung tiyan mo? Hindi ka man lang siguro nagsi-sit ups, nagka-curl ups. <laughs> Bakit? <laughs> Hoy, totoo. Galing ako ng Quezon nung nakaraan.
Ah, okay. Maganda naman yung nililinaw mo eh, Nene.
Oo. Then, nags, nags, nag-swimming kasi kami. And then sabi ko, huy, ang laki ng tiyan mo tapos ang tigas. <laughs> Sabi ko,
<laughs> Hindi ba dapat malambot yun?
oo, di ba?
Oo.
Dapat malambot. Eh, yung sa kanya, sabi ko, ala, bakit ang tigas?
Oh.
Sabi ko, mahirap tanggalin yan. Ikaw din.
Oo. Ang pinakamahirap pati, itong abs.
Oo. Oo. Ay, totoo.
Itong, itong tiyan, mahirap na...
Oo. Last na yan. Last na daw yan.
Mm.
Ang dami ko nakausap na mga ano, instructor, mga coach sa gym, ganyan.
Ah. Ah. Okay. Ay! <laughs> Ang bentang-benta sa'yo, ah. Oh.
Hindi, kasi nga, syempre, nag-gym ako dati.
Oh.
Like, um, tinatanong ko, kasi ang gusto ko lang naman talagang mawala is yung sa tiyan, magka-abs ng onte, ganyan, or ma- firm lang, ganon.
Oh. Ay. Yan. Ay, oo.
Kaso sabi niya, ay, huli, huli yan, Paps, huli yan na darating.
Ay.
Sap, dapat maganda na lahat bago yun gumanda.
Naalala.
<laughs>
Naalala ko yung nag-gym ako.
Oh.
Dalawang buwan.
Dalawang buwan <laughs> tapos, pagod ka na.
Pagod na. Sabi, bakit ko pinapahirapan ang sarili ko?
Oo nga.
Pero ngayon, pa na ako, mukhang nagbabalik loob na uli.
Nakakalok. Oh. Ay, talaga?
Nagja-jogging na ako.
Oy! Importante yon.
Alam mo kung bakit? Yung mga anak ko kasi takbo na ng takbo.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Napapasabay ka na.
Oo, Sir Joseph. At least kahit paano, kahit konti lang, meron tayong mga bagay na nagagawa para makatulong sa sarili natin.
Oo. Oo, wag wala, ha?
Yun ang importante doon.
Yes.
Kumbaga, kahit one step at a time.
Yes.
At least kahit papano, may nagagawa at natatapos tayo.
Kasi ako na naumpisahan ko yan, like pa, lima munang push-ups, ganyan.
Oh,
And then ha, kapag inaraw-araw mo siya, nadadagdagan.
sa mga ilan ng push-ups ang ginagawa mo ngayon?
Like, four hundred twenty. <laughs>
<laughs>
Hindi siyempre, hanggang ano lang, minsan uh, tatlong set, ganyan.
Oh. Ay, ilang-ilang kada set?
Twelve.
twelve, so nakakwan ka.
Oo.
Ikaw na mag-compute, siguro.
Madami, basta madami. Kasi pabawas siya ng pabawas, padagdag ng padagdag, pabawas. Ayoko naman maging masal-masal ako.
Yan. Mm.
Kasi hindi maganda kapag lalaban ka ng mutya ng Quezon City. <laughs> Charot.
Dapat doon ka sa kuwan.
Dapat ano lang, toned lang.
Yung, yung uh, body beautiful.
Firm lang.
Yung mga <laughs> body beautiful.
Ay talaga? <laughs> Ay, ganun ba?
<laughs> O kaya doon sa Bikini Open.
Ah, yan. Mga ganyan.
Yan. Ko, mga kapuso, grabe nating napag-usapan.
Oo, ganun lang.
Ha? Kaya naman itong caller natin, mapasok pa ba natin ito? Hello?
Andiyan na ba?
Hello, good morning.
Hello po. Good morning po.
Good morning. Ano pangalan mo, pare Koy?
J R po.
J R.
Si J R.
Sige, J R. Kasama si Papa Marky tsaka si Papa Ace. Balita namin problemado ka daw.
Opo.
Ah, sige.
Hmm.
Ano ang uh, problema, J R? Talk to Papa na.
Um, i-share ko lang po yung ano, yung Pasko.
Ay.
Pasko? Hindi, paparating pa lang yung Pasko.
Malapit na. Charot.
Oh.
Yung past.
Mm.
Past.
Mm.
Okay.
Mm-hmm.
Opo.
Aha. Ay, ano nga? Kwento. <laughs>
<laughs> Ano nangyari?
Mm.
Kasi po, matagal na po, ka, matagal ko na pong,
May delay ba dyan?
May, pili ko may blank. Matagal ko na pong blank.
wala po.
<laughs> Ganun, charot.
Diyan ba sa, diyan ba sa planeta nyo, eh, talaga may delay?
Tapos tayo manghuhula. <laughs>
<laughs> Ano, ano? Sige, kwento.
Hindi po. Hindi po, ganito po. Kasi po, after four years na nag-break up kami, hanggang ngayon po, hindi ko pa po siya makalimutan.
Ah.
Ay! Iba. Iba yung pagmamahal nun.
Oo.
Kumbaga sa karinderya, iba yung natikman mo.
Mm. Babalik-balikan. Ay, oo. Bakit kasi may gatas yung dinuguan? Ganun, <laughs> charot.
Hindi gatas, gata.
Ano ba yun? Ah, okay.
Ha, amin sa Bicol.
May gata.
Alam mo mga Bicolano, halos lahat gusto lagyan ng gata.
Oo. <laughs> Ang dami kasing nyog din sa inyo eh.
Oo, alam.
Charot.
Yung sa aming lugar, di ba?
Oo.
Yung tatay ko, puro gata lagi.
<laughs>
Sabi niya, anong gagawin natin dito anak sa puno ng mga niyog?
Oo.
Di ba?
Gataan natin lahat.
Oo.
<laughs>
Di ba? Pati yung niyog, ginagataan din.
Talaga. <laughs>
<laughs> Oh, tapos,
Ayun po, nung ganito po kasi nangyari nung Papa Marky.
mm.
Mm.
Nung lumuwas po ako ng Maynila, twenty, twenty nineteen,
Ay, teka lang, teka lang. Pangalanan natin yung babae, si Ami. Si J R at saka si Ami.
Mm.
Okay, go.
Uy.
okay po, ito po si Ami.
Mm.
Hindi lang, hindi lang po ako nakauwi ng pandemic.
Oh.
Eh, yun po, hindi po ako nakauwi ng Bicol.
Ay, Bicol din!
Opo.
Oh.
Oh.
Ano?
Siguro ko po, di naman po ako nagkulang sa kanya kasi yung mga pangangailangan niya, binibigay ko naman po.
Ah, grabe naman.
Mm.
Tapos po, nung nalaman ko na lang na meron na siyang ibang kinakalinga,
Ay.
Ay.
Eh, magkalayo pa kayo.
opo.
Ay. Sino yung si Kwan yun? Si Dondi yun. Si Dondi yung pinalit sa'yo.
Naku po.
So, na-fall siya sa iyo.
Tawagan natin sa pangalan na ano, si Chok.
Ano? Si Chuk.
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 <laughs> Ba't naman Chuk? Okay.
Chok.
So, Chooks.
Chok.
Oh.
Mm.
Okay. So, nung na, na, nahumaling siya kay Chooks, tapos pinagpalit ka.
Opo.
Ay, masakit.
Aw. Oo.
Tapos po, ang sabi sa akin, ayaw ko na niya sa'yo. Sabi ko, ganun-ganun na lang ba yun? Sa tagal-tagal ng ating relasyon, after four years?
Ay, nagkaanak ba kayo?
Pag, hindi po.
Ah, sige. Kunyari, kunyari si Ami.
Mm-mm.
Okay.
Ako si Ami.
Tapos ikaw, ikaw uh, as, as yourself, mag-uusap kayong dalawa. Siyempre, four years yun, sayang. Okay?
Mm-mm.
Opo.
Pero si Ami meron ng iba at ayaw na sa'yo. Okay?
Okay po.
Action!
Anong pangalan niya?
J R.
J R. J R? Ayoko na sa'yo, J R.
Amin.
May gusto na akong iba, J R.
Bakit?
Ako in love kay Chooks eh.
Ano bang pinagkaiba namin ni Chok?
Ay, si Chooks ay lagi kong kasama. Eh, kay malayo, J R.
Yun na nga eh, kasi yun ang pinagkaiba namin.
Ay, alam mo naman pala, J R. Ako talaga'y nahumaling kay Chooks eh. Siya'y mahal ko na. Ay, pasensya, J R.
Okay, papaubaya kita. Kung yan ang gusto mo. Nire-respeto ko yung pagmamahal ko sa'yo.
Ay, hala, J R. Ako'y dadaanan ni Chooks mamaya din eh.
Okay lang, ingat kayo.
Ang bilis palang bumigay.
Ang bilis. Oo, agad-agad nung sinabi na ayaw na may nakilala na, parang pinamigay na lang. <laughs> Kakaloka.
Tumawag pa ng Talk to Papa.
Oo. Tapos hindi maka-move on. Hindi naman pinaglaban. Kakaloka.
Okay, balik natin ating bida. Hello, J R. J R.
J R.
Hello po.
J R. Tanggalin mo yung loudspeaker tsaka earphone.
Patanggal J R, oy.
Ay, nandun po sa kabil, kapitbahay, lakas po kasi na radyo.
Lumayo ka doon sa radyo.
Oo, J R.
Tayo yung mag-adjust.
J R, please. <laughs>
Okay na po.
Yan. O, eh, yun naman pala eh. Ginive up mo na rin lang naman.
Oo.
O ano?
Po.
Hindi mo na pinaglaban nung nalaman mo na, oo, nandyan si Chooks.
Meron ng iba.
Pilit ko pa naman pong ipinaglaban.
Paano mo pinaglaban?
Sabi ko sa kanya, sino ba talagang mahal?
Ay!
Oh, nagtanong ka ng gano'n. Anong sagot niya?
Ah.
Opo. So sabi niya, mahal kita.
Oo.
Mahal na mahal, pero mahal ko na siya ngayon.
Ay.
Ay! Ang sakit nun.
Mahal ko na siya.
Ay, natutunan ng mahalin kasi ang dami ko kasing pagkukulang.
Kasi nagkaroon ng chance, 'di ba, na
Mm.
Opo.
magmahal siya ng iba kasi nga ang layo mo.
Pandemic, malayo.
Oo, magkahiwalay kayo.
Eh, yung si Chooks, ay, naku, grabe.
Nandun lang.
Effort kung effort.
Mm.
So, kumbaga, mahal ka naman eh. Yun nga lang, may mga, oo.
Kulang.
Opo, alam ko po may mga pagkukulang sa kanya.
Oo.
So, wala na tayong ano, inaasahan pa sa kanya. Ba't di ka nalang naghanap ng iba?
Nagtatry naman po ako maghanap, pero laging bigo.
Oo. Ay, ano ba hinahanap mo?
Ah.
Yung mamahalin din po ako, tulad ng pagmamahal ko sa kanya.
Mm. Ah.
Ah, ma- gusto mo na magmamahal sa'yo.
Opo.
Mm.
Aso.
Loyal.
Loyal talaga yan.
Hindi ka iiwan. Bigyan mo lang ng buto.
Totoo. Yes.
Oh. So, nagtatry ka naman,
Kahit
Oo.
pero walang, walang nagtatagal, ganon. Hindi talaga tumutuloy sa...
opo, mga aabot lang po ng ano, mga two months.
Hmm?
May nakarelasyon po ako, single mom.
Oh. Ano nangyari?
Hanggang two months lang po kami.
Hmm.
Ah, ayaw mo ba sa single?
Kasi nalaman ko po na meron din siyang iba.
Oh.
Aw.
Ay. Nalam-, nalaman ko po kasi may, may anak. <laughs> Single mom. <laughs>
Hindi po, may anak po talaga siya.
Okay. So, pinagsabay ka.
Mm.
Opo.
Hmm, ay, tama naman yun. Diba?
Eh, di ba,
Yung mga hindi natata- natatali sa isa ay mga kiri.
<laughs> Hindi lang kire.
Ano?
Basta, hindi maganda yung word.
<laughs>
Bawal sabihin dito. <laughs> Charot.
Mas malala yung kay Papa Ace.
Oo.
Anyways. Oy, siya. Oh, sunod, after nung single mom.
ayun po, try lang ng try.
Oh, ano sinong sumunod?
Ah.
Yung nasa,
Saan?
Nasaan?
Hindi mo masabi, no? Kasi kabit ka dun, oh.
ano ba to?
<laughs> Charot.
Saudi?
Nasaan?
Ah, sa Saudi.
Ah, O F W naman.
Opo.
Okay.
Ano naman naging problema?
Kami nagwe-welding.
Ay, ayaw niya din po.
Ayaw niya sa?
Sabi niya, hindi pa daw siya handa.
Teka lang, ikaw ba J R, ay ikaw ba ay single? Wala kang sabit?
Single po.
Wala kang asawa?
Wala po.
May anak?
Wala po.
Ilang taon ka na, J R?
Wala po. thirty-one po.
thirty-one?
Oh, thirty-one years old.
thirty-one. Bata pa?
Oo, eh, hindi nakakatagpo ng tunay na pagmamahal.
Yeah. Naku po.
Kung hindi ayaw sa kanya, ipinagpalit o kaya may sabit, isinasabay.
Oo. Naku po. Ay, J R, oy.
Ilan po?
Oo.
Mm-hmm. Eh, naku mga kapuso, mukhang laging bigo ang ating bida pagdating sa pag-ibig.
<laughs>
Mister Pag-ibig ko.
Eh, may darating pa ba na mararamdaman niya ay true love to, yummy.
Oh. Naku po, eh, tingnan natin mga kapuso.
Nako, eh siya, pare koy, o eh, ano na ngayon, nasa na tayo sa kwento?
Yes.
Nakikipagbalikan ba sa'yo?
So, ayun.
Nakikipagbalikan ba sa'yo? May isa man lang ba doon na gustong makipagbalikan sa'yo, ex mo?
Nag-message man lang ba sa'yo?
Oh.
Yung isa po, nag-message.
Oh.
Yung isa. <laughs> Tapos yung, yung isa?
<laughs> Hindi.
Nag, ano lang po, nangingi ng load.
<laughs> Ay, naku po.
Kwan ka ba? Ikaw ba'y mabait pagdating sa babae? Binibigay mo lahat?
Feeling ko, feeling ko binibigay nito lahat.
Opo.
Ah.
Mm-mm.
Oh.
May, may trabaho ka naman, 'di ba?
Meron po.
Aray ko, sakit. Tanggalin yung loudspeaker.
Oo, tsaka okay naman yung kinikita mo.
Okay naman po.
Mm.
Ah, pero ba't ganun?
Naku po, yan tayo sa bakit ganun.
Oh, siya. Anong, anong problema natin ngayon, pare koy?
So, yun lang po ang inano ko kasi lagi kasing sumasagi.
Sa isip mo, anong ta- Ah, yung ex mo.
Lagi naalala. Opo.
Ah.
Ah, hindi maka-move on.
Totoo.
Eh, kasi mahal pa yung...
Pero po, may time na nagparamdam siya sa akin.
Oh. Oh, anong sabi niya?
Nangumusta, tapos sabi ko, okay lang naman.
Tapos hanggang doon lang.
Doon lang po. Tapos, blinak na ulit ako.
Ah.
Ah, okay. Eh, oo.
Nagpapansin lang yun. Oo. Wala lang magawa.
Kamusta siya? May, may, may jowa, may pamilya?
Mm-mm.
Paano ba?
May nasa trabaho po. Pero wala pa po siyang anak.
Oo.
Oh.
Boyfriend pa lang po.
Oo. Kasi pare ko, eh, kung mahal ka niya, eh, babalik yun sa'yo.
Ah. Oo.
Opo.
Hindi, ang alam mo, ang napaka-precious sa, sa buong mundo, oras.
Mm-mm. Totoo yan.
Kasi yung oras, Pwede mong spend ngayon pero hindi mo na pwedeng balikan.
At saka alam mo yun, nagpapagod ka lang.
Nasasayang. Oo.
Sayang lang yung energy, yung effort na binibigay mo. Tapos pagdating pala sa dulo, wala lang lahat.
Oo. Oo.
Yun yung pinaka nakakapagod at saka, alam mo yun, magsisisi ka sa dulo.
Opo.
Hala, bakit kasi hindi ko pa binaling sa iba yung nararamdaman kong ito?
Oo. Ang gusto kong sabihin doon, kung gusto mong makipagbalikan, gusto mong magawa ng paraan at maipagpatuloy ang relasyon na ito, sayang yung oras. Dapat ginagawa nyo na ng paraan.
True. Mm.
Di ba?
Totoo lang, Papa Marky.
Ha?
Ayaw na niya eh.
Oh, yun naman pala eh.
Oo.
Ikaw lang ang hindi makaintindi.
Wag mo nang ipipilit kasi, 'di ba, kapag umayaw na ang isang tao, tandaan niyo, ibig sabihin niyan, hindi na kayo mahal.
Hmm. Ay.
'Di ba? Bumitaw na kayo.
Opo.
Kasi, kasi madaming pwedeng gawin sa relasyon.
Wag niyo nang ipilit. Oo.
Bakit yung pag-ayaw at pag-iwan ang pinili?
Totoo yun. Pwede namang ayusin, 'di ba? Kung talagang kaya pa.
Oo.
Pero kasi nga, ayaw na niya, gusto niya nang humiwalay, ibig sabihin, wala na siyang pagmamahal sa'yo.
Hmm. Hindi ka na importante.
Yan.
Eh nga eh.
Opo.
Alin doon ang hindi mo maintindihan? Sabi ko nga, alin sa salitang hindi na kita mahal, ang hindi mo maintindihan at maisampal sa iyo.
Oo. Mm. Pero, kaya sa mga nakikinig, kapag nakipaghiwalay na sa inyo, pumayag po kayo.
Oo.
'Di ba? Huwag niyo nang ilaban kasi diyan lang magiging toxic yung relasyon.
Hmm.
Kasi pinipilit niyo eh, yung tao na alam niyo naman na wala nang nararamdaman para sa inyo.
At saka para sa akin ha, pare Koy, since wala nang pupuntahan yung pakikipag, pag-iintay mo sa kanya,
Po.
Oo.
sayang yung panahon, sayang yung love story, sayang yung ilong mo.
Totoo yan.
Ay, Papa Marky, hindi na naman po ako umaasa na babalik siya sa akin.
Totoo. Oh, yun naman pala.
Ah, yun naman pala eh, importante yan. Doon tayo mag-umpisa.
Yes. Mm.
Opo.
Pagkatapos, ayusin natin ang buhay natin. Okay?
True.
Opo.
O siya, nakikinig ngayon si Ami.
Mm.
Anong gusto mo sabihin kay Ami?
Ah, magpakasaya na lang sila.
<gasps> Ah.
Tsaka, mag-ingat. Yun na lang po.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.